natagal siya oh, ok i-off na ni oh off na off na zero na ayun ka na po gawin mo bloto na na hindi mo gawin Egg, egg, dayon, mana nang egg, kanang egg na pun. Antay na ikiskal ha. Yeah. Hmm, ito siya with egg. Hmm. Oh, man siya ani guys. Yung gilantaw. Good yeah. blender. Dayon. Gunitay eh, pa kayo ha. Gabulupad na. Hmm. Kanang tuu. Ikaw Number one ra ha. Một lúc bất nát rồi Một lúc bắt Tre fire. Vi starter med den. Vi må ikke ha for stor, og vi må dele igjen. Sånn. Har vi nok til mer. Og så trenger vi bare kontanter. Gano'n ay sulot? Ako, to fail. Eh? Hindi, may is. Hindi? Di be, ako ipigat. Alah. Hmm. Walang namdini sulot. Okay, sali na. May kung atong nai para kuan gani sa Colgate, kato maipiga lang. Guto hmm. siya biscuit guys. Bait color na ni siya guys. Wala pa yung yellow kay kapalit pa yung papa o yellow. Mama, ete po so ska vi put po en stor fat put hmm. Kimok og så putt i kjøleskapet. Kimo siya og biskuit. Ferdig paghi-mo siya utro. Padalang lula niya daw. Lula. Lula edita. Lula at pa may color yellow. Eh wala. May yellow pa niya. papa. Balit siya. Dayong. Wala may color. Color na. big daw na niya sa. Ilang ka oras? si. Wala may yellow. Kanina lang. There is actually rip. Ultima, MAK Mag video daw siya ani, kana na bertangan butangan. Mao yang ya scribe niya guys. DAN aura siya in Start na siya rule guys KE ultima na. Sa actually sa prep. Det

Ito so, pala, ito tarong. Ito lang, ito tarong. Ito so inipis eh, ba? Inipis. Eh, okay, ma'am. So, na -la lang later. Ah, ma, sulod na dali sa oven, guys. imo na po siya utro, guys. Giduhan niya, guys. Hmm. pangalawang ano guys, pangalawang iwan na po ni eh, sa ting. Sa luto na. Tuna guys yang ginawa Alah nampung kagman Ini mau gedikit utarung. Ini anu yang caks Rainbow caks okay, Bye bye guys Thank you for watching Nala siya sa ilalong Sa obin guys